Narito ang step-by-step guide kung paano gawing short clips ang mahabang videos gamit ang artificial intelligence o AI sa DIY Do-It-Yourself. Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa DIY Do-It Yourself.
Balak mo bang maging isang content creator pero wala kang time na mag-edit ng videos? Sa tulong ng artificial intelligence, ang isang mahaba mong video ay maaari nang maging clips na pwedeng-pwede mong i-upload sa iba't ibang social media platform. Paano nga ba ito? Una, i-search ang vizard.ai sa iyong browser at gumawa ka ng account. Ikalawa, pindutin ang Create Project at piliin mo ang video na nais mong ma-edit. Ikatlo, hintayin mong ma-process ito ng AI at pindutin mo lamang ang Get AI Clips button. Sa pamamagitan nito, hindi mo na kailangan mag-edit manually o mag-edit ng ilang oras dahil kusa na ito magge-generate ng text on screen at headlines na swak sa iyong content. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself!